Good morning, may gagawin tayo dito X4125. Yan. Dinayo po sa atin, schedule for today natin. Maingay ang makina daw, tapos ire-refresh na rin. Kaya gagawin natin mga idol. At kakalasin natin para mapakita sa inyo kung ano yung mga laman ng pyesa nito. Ito po ay X4125. Yan. Kalasin natin mga idol yung head para malaman natin kung ano yung maingay dito. Tingnan muna natin yung ibabaw. Gamit tayo dito ng 12mm socket. Yan. Tanggalin natin itong cover ng magneto para mapauga natin yung magneto para malaman natin kung ito nga ba ay maingay nga. Kasi hindi naman natin alam ito nung naandar kasi dala-dala sa atin ay makina lang. Meron siya ditong apat na tornilyo. Yan, kakalasin nyo yan. Pag nakalas na, ugain na magneto. Ito mga boss, oh, katok nga talaga, oh, ang ingay, oh. Yan, oh. Kakinalog mo ang ingay, yan, oh. Huwagin natin ang magneto block para makita. Tanggalin natin ang magneto. Yun, ayos. Kalasin natin ang stator, kalasin naman natin itong block para makita natin kung ano nga bang sira nito. Yan. Ito yung kanyang liner, oh, mga idol, oh. May tama din pala ang block nito. Yan. Siguro ito ay naubusan ng tuti. Nagkulang sa tuti. Alisin natin ang lock. Ano? Kita nyo, oh. Lagas na yung pin bearing. Hindi ko na siya nilagyan ng basahan kasi bababa naman natin ang makina niyan eh. Ayan, oh. Talagang, ayan, oh, tignan nyo nangyari sa piston. Kasi ito ay kung bakit nagkatama, gawa nung ito, ayan, oh. Patok talaga, oh. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng basahan kasi ibababa naman natin ang makina. Kaya magpaparibor, tapos papalitan ng connecting rod. Ito maingay, oh.
Kalasin natin yung mga tornilyo para makalas lahat. Baka naman ano. Yan mga idol oh. Kalasin natin yung oil pump. Wala na pala itong pin. Klaseng sira na yung oil pump nito. Yan, nire-rematch rin natin mga idol oh. Tingnan nyo. Yan oh. Bali yung clutch housing, tingnan nyo oh. Yan oh. Ang lakas. So, mga idol oh. Ito lang, circlip lang katapat oh. Napakasimple lang mga idol oh. Ganyan lang pagkatanggal oh. Pag wala ka niyan, pahirapan ka talaga. Ano lang, diskartihan lang. Tanggalin lang lahat yan, ganun lang din. Tanggalin natin. Yan na mga idol oh. Tama naman. Ito yung dalawang lock. Yan. Tanggalin natin. 22 yan. Loob na rin yung tornilyo oh. <laughs> Kalasin natin. Medyo may sinsil kasi kaya hindi kumasya. 22. Yan, washer. Kalasin to. Yan. Plus lining, okay naman kahit replacement, pero bakit sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sala yung pagkakalagay ng plate kasi nauna yung plate. Tingnan natin kung bakit sala. Kaya pala mga idol may sapi na isa sa dulo kasi manipis na yung ano niya, oh, yung clutch hub. Ayan oh. Kaya pala may sapi na isang plate. Yan. Okay din naman to. Kaya sinapian siya ng plate kasi may sapi. Yan. Ito ang re-rematch natin oh. Ang lakas oh, mga idol oh. Yan oh. Yan, isa pa rito sa nagpapakalampag. Pero ang pinakasira talaga sa kanya ay itong connecting rod oh. Katok na katok. Talagang matindi. Tanggalin natin to muna.
Alright. Okay lang yan. Tapos ulit ito, 22 socket. Kalasan natin. Kalas ulit tayo nito, impact drive. Gamitin natin ay impact drive. Pero subukan natin, maganda naman yung talim natin bago. Sukwatin natin dito. Yon. Tapos tingnan natin yung timing, kung tama yung timing ng rotary valve niya. Tama naman, sa kunya nakatapat naman yung kuntil, tama. Yan. Pati po mga nakain ng langis, oh. Papalitan natin. Oil seal. Yan, alright. Konya. Tapos tong gear. Alright. Tanggalin natin to, washer. Tapos taktak ulit natin gawa ng langis para hindi tayo maglamutak. Yan. Ito yung kanyang toaster. Dito sa kabila. Tanggalin natin yung mga tornilyo lahat. Yan, hindi ko na ipakikita para mabilis. Tanggalin natin ang mga tornilyo, ipaghihiwalay na natin. Makadali naman paghiwalay ng two stroke. Hindi po kagaya ng ibang motor yan. Simple simple mga idol. Yan. Ito pa yung toaster na isa. Yan. Tanggalin natin ang transmission para tanggalin natin muna ha. Yan.
Alright. Tapos may spring to. Yan yung spring na Neutralite. Yan. Tapos may washer to dito sa drum. Yan. Tapos ito yung transmission niya, kailangan may washer dun sa dulo. Tingnan natin kung may washer sa dulo kung kompleto. Okay naman, meron. Yan. Ayos naman ang transmission. Ito ang goal natin mga idol, ito. Yan. Ito. Ito ang bumigay sa kanya, oh. Yan. Ito mga idol ang papalitan natin. Ito. Itong connecting rod. Tapos yung block pare-rebore. Alright. Mga idol, okay na. Abangan nyo to at paandarin natin yan. Ano? Ba-share po ng video mga idol. Mga idol, oh, dumating na. Napapresta natin. Buti may nakuha pa tayo na connecting rod X3. Yan. X3 yung kanyang connecting rod. Pero pwede naman to sa X4. Ayan, oh. Nakadali pa tayo ng isang connecting rod. Tapos pare-rebore natin. Yan, bubuin ko. Lilinisin muna tapos bubuin. Pati mga bearing, side bearing, mga bago na rin mga idol. Andito na lahat. Ito yung side bearing natin, oh. NSK brand 6205 at 6304. Mga idol. Yan mga idol, oh, buo na. Bali okay na yung mga oil seal nito, lahat, yung o-ring. Tapos itong pinaglalagyan ni sir, ito ay ayan, oh, matalas na matalas na. Bali meron tayo dito. Kukunin natin. Ayan mga idol, oh, makapal na makapal. Wala siyang tama. Ayan, oh. Kasi yung kanya po kasi X3. Kaya gagawin natin X4 para ang clutch lining niya ay maging 6. Kasi po ang clutch lining po talaga ng X3 ay 5. Pag X4, 6. Ito yung gagamitin natin. Lilinisin ko lang. Oh. Maganda pa siya, oh. Wala siyang katama-tama kahit konti mga idol. Oh. Makapal pa. Kumpara dito sa kanya na napakanipis na na makakataga, no? Nipis na, oh. Yan, oh. Sobrang talas na. Kaya sinapian lang. Ginawa din namang 6. Ang problema lang mga idol, sira talaga. Kaya yan. Tapos to, yung clutch housing, i-rebis natin yan. Papalitan ko siya ng damper kasi umuuga na yung kanyang damper. Tinan nyo. Yan, oh, tingnan nyo ha. Lagyan ko ng basa yan, oh. Tingnan nyo ha, uuga yan, oh. Yun. Umuuga na siya mga idol. Yan. Kasi dapat, tingnan nyo, yan, oh. Pumupuyo, sililipat natin dito sa kabila. Tingnan nyo ha. Wait mga idol yan. Tingnan nyo ha. Yan ha, ikot ko ha, tingnan nyo ha. Yun, yun, oh. Oh. Maano na siya, gumagano na siya. Ito, gumagano na yan, oh. Yan, oh. Kumakalog na siya mga idol. Kaya i-rebis natin, tatanggalin ko yan, i-rebis ko ng bago, papalitan ng goma.
O ito na mga idol, nakalasa natin sa piya natin para mas maganda kasi po pag napalagay ito, anong nangyayari kasi mga idol, yung kagaya ng mga durog na oh, yung mga goma niya. Kasi pag napalagay po yung goma dito mga idol, ang nangyayari po, nape-press lang itong alloy dito sa plate, kaya hindi ma-press yung itong goma, kaya kailangan magsapi para mas maganda yung hakab niya, mas magandang gamitin. Lagay ko muna lahat. Ayan na mga idol, okay na. Naribits na natin oh. Ayan, wala nang uga. Pwede na natin ikabit. Tapos hintayin lang natin yung pinare-rebore natin. Pinare-rebore ko na yung black kasi may tama. Ayan na mga idol oh. Akin tab oh. Kita nyo yan oh. Quality quality oh. Pagka-rebore oh. Ayan. Ganda oh. Ganda ng hakab oh. Ayan. Kita nyo yan oh. Parang salamin. Ang kintab. Ito pa yung isa, pinare-rebore natin oh. Sa RS. RS naman siya, converted sa DT100 na black. Paandarin na natin, may CDI na siya. Alright. Okay na okay. Okay na mga idol. Yan na, pwede na pong kunin ng may-ari. Tagumpay na yan. Sure ball na. Alright.